Tinanong ng isang netizen kung aktibo pa rin ba ang inisyatiba ni Senator Bong Go na paramihin ang super health centers sa bansa. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report na ito.
Hello DWIZ Track Record, pwedeng pakiresearch kung aktibo pa rin ba si Senator Bong Go sa kanyang inisyatiba na paramihin ang super health centers sa Pilipinas?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, bilang chairperson ng Senate Committee on Health, tuloy-tuloy at aktibo pa rin si Senator Bong Go sa pagsiguro na accessible ang health services sa maraming Pilipino sa pamamagitan ng pagpapatayo ng super health centers sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nito lang December 7 ay personal na nagpunta si Senator Bong Go sa Maco, Davao de Oro upang bisitahin ang ipinatatayong Super Health Center kasama si Municipal Mayor Arthur Carlos Rimando, Vice Mayor Alvera Veronica Rimando at iba pang mga kawani. Kabilang lamang sa mga serbisyong maihahandog ng Super Health Centers na tutugon sa pangangailangan ng mga residente ay ang pagpapaanak at pagsasagawa ng x-ray at ultrasound at marami pang iba. Para kay Senator Bong Go, ang pagpapanatili sa magandang kalusugan ng mga Pilipino ay nangangahulugan na ang ekonomiya ay patuloy na lumalakas. Sa kasalukuyan, makikita ang Super Health Centers sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na lamang ang branches nito sa Pasig City, Imus Cavite, La Union at sa marami at kalat-kalat na bahagi pa ng Pilipinas. At yan ang track record ni Mr. Malasakit. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.